Mag-i-start na ako sa aking vegetable garden. So, bumili kami ng seeds ni my love. Ayan, green eggplant. Thai eggplant siya kaya green. Tapos may purple. Ito siya ay lettuce, okra, water spinach seeds, and chili. Tapos flower na rin para sa front garden namin. Si my love, nagpapahinga lang siya kasi kakatapos lang niya mag-painting sa room namin. Ito yung pots, free lang siya. 3 pots. Free lang siya. Kinuha namin sa Bunnings. Binibigay na kasi kaya swerte. So, mag-start na ako ng aking seeds planting. Ito na siya. So, mayroon akong natanim dito. Mayroon ng bell pepper, strawberry, at nagtanim ako ng mga durian seeds. Ito yung kay Milky, grass ni Milky para mayroon siyang makain. Tapos, nagtanim din ako ng catnip ni Milky. May natanim na din ako ng isang orange tree. So, ito yung ginawa ko. Nilagyan ko lang siya ng cardboard sa ilalim. Tapos, mulch sa top para yung grass ay hindi tumubo. So, ito yung gagawin naming mini garden. Hindi pa tapos itong dito. Bubungkalin namin to. Tapos tatamnan namin ng marami. Meron akong 2 lemon tree. Ang dami na ng mga bunga. Tingnan nyo ang lemon. Ang dami niyang bunga. Yung iba malalaki na. Yun, tingnan nyo yun. Ang swerte, nabili namin ang house na ito, may lemon na.
Ang dami. At may blueberry din dito. Ang cute nila. Malaki pa itong blueberry. Man sa front garden namin, nagtanim ako ng lemongrass. Binili ko siya kasi ang hirap maghanap ng lemongrass dito. Ito naman ang aking calamansi tree. Nagtanim din ako ng dalawa dito.